Hello mga kasana all! Ayan, for today's video ay sinamahan ako ni Mama G Mamalengke dahil ubos na din ang mga wet goods namin sa bahay para naman makilala ko ang mga iba't ibang uri ng mga isda. Ayan, sobrang lakas ng ulan. Abutan talaga kami ng ulan kakaantay ng jeep dahil nga uwian na ngayon ng mga trabahante at estudyante. So nahihirapan talaga kami sumakay ng jeep kahit taxi. Eh wala kaming choice, may dumaan na bus at bahala ng standing ovation basta ay makapunta kami dito. At dito na nga kami dinala ni Mama G sa Sasa eleven dahil dito malapit ang bahay nila at dito siya nag-grocery or namamalengke dati. At ngayon ko lang narinig habang nag-e-edit na may nakakilala sa akin. Hindi ko talaga narinig dahil talagang sobrang lakas ng ulan, pero nung umuwi kami ay bumawi kami. Ayun, at itinawag na nga ako sa aking pangalan. So, ang unang target namin is isda dahil alam niyo naman, magbabalak na naman si Bobby palinis sa akin yung isda. And this time, yung may kaliskis na daw, walang iba kundi ang bangus or milkfish. Ayan, amazed na amazed ang bata at dito na nga inisa-isa sa akin ni Mama G ang bawat pangalan ng mga isda. Tinanong ko din kung anong mga differences nila. Basta ang alam ko lang, nung nanood ako ng movie na Dolce Amore, malalaman mo kung fresh ang isda kapag hindi pula ang kanyang mata, o di ba? Tas yung maliit naman na isda na may pagguhit na dilaw ay tinatawag na matambaka. Dapat may isa ulo ko to, baka mag-quiz kami later, charot.
Ayaw lang lipi.
O, di ba hindi niya pinalinisan kasi sa akin niya ipapagawa yan, kaya abang-abang na naman kayo dito. First time ko maglinis na may kaliskis. Tiningnan ko nga maigi kung madali lang ba. Feeling ko madali naman, charis. Gagi, akala ko si Norvin sa Team Bugok. Paano ba kasi to? Ang alam ko lang na isda ay si Nemo, dolphin and sharks, charis. Ang alam ko bangus, tilapia, tsaka mga dried fish, pero hindi ko alam kung anong variant, basta dried fish.
Isa lang ang kilo ah.
At para nga matuto talaga ako, ako na ang pinapili nila at pinagalitan ako after nito dahil bawal daw pisil-pisilin yung mga isda. Talagang hindi ko alam kaya pasensya kuya ha. Dapat daw kasi yung hindi masyadong malambot tapos medyo matigas-tigas ang katawan, yung parang galing ng gym, charot.
Jo.
Unsa na?
Next, dito naman kami sa kabila. Ito ang paborito kong isda na tinatawag palang bariles. Ang mahal pala nitong paborito ko, nasa three sixty kaya half kilo lang yung kinuha namin.
one ninety. Isa lang prutas ah. Prutas.
Dito na nga ay nakasmile ako, nakikita nyo dahil may tumatawag na sa akin. Eto, wait. Sabi nila mga follower ko daw sila kaya sinundan kami hanggang sa bumili kami ng mga kalamansi at mga toyo, vinegar, et cetera. Sinamahan na rin pala namin ng mga rekado para sa uulamin namin ngayong gabi.
Naman ang dagway niya. Gulay, gulay.
Dito na area yung kanina, yung papasok pa lang kami na may nakakilala sa akin pero hindi namin nakunan ng video, sayang. Bibili sana ako sa mga paninda nila kaso mga rekado mga binebenta nila. Kahit super duper ulan, tuloy pa rin ang laban. Alam nyo ba pagka-uwi namin dito ay wala nang ulan. Oh my God, dito lang inulan banda pero go pa rin.
Ah.
Eto, maabot na ito ng isang kilo? Wala pa na. Ay, wala pa. <laughs> Orange.
Pwede.
Ito na lang, magkano isang ganito? one hundred.
Tamis ni Dong? Oh, sige.
Parang, magkano yung marang mo kuya?
Taxi na ito mabalikan eh.
sixty. sixty daw, magkuha ka doon ng isa.
Yawa ano.
Thank you.
Ato ata na, mabilin.
Ha? Ito, bugot ay nang marang.
Okay lang, okay lang. Eto, pauwi na kami at tingnan nyo, hinabol pa talaga ni Mama G yung taxi. Nagulat yung angkas ng motorsiklo. <laughs>
What? Arab! Wala ka, ma'am.
Uh...